One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh na overload pa. Charot! So, ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Happy Wednesday sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay kasing ganda ko. Charot! At eto nga, syempre gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang sumusubaybay dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre excited tayo sa mga darating na pageant ngayong taon na to. Syempre andiyan na yung Miss Cosmo na talaga namang inaabangan ng lahat. Nandiyan din inaabangan natin kung sino nga ba ang ipapadala natin sa Miss Grand, di ba? Kasi parang hanggang ngayon wala pa tayo naririnig dito sa Miss Grand. And then of course, Miss Universe, patindi na ng patindi ang labanan, no? Di ba? Ayan yung mga pageant na inaabangan natin na talaga namang nakatutok tayong lahat. But syempre excited ako. Kanino? Excited ako syempre sa bagong Miss Eco Teen International. So, yon. So, ito nga ang ating bagong chika, si Raven Doctor kanina. Nagkaroon na sila ng press con para sa kanyang ano, crowning moment dito sa Miss Eco Teen International. So, na-appoint kasi siya at ilalaban nga siya sa Egypt, kung di ako nagkakamali, para sa kanyang competition this coming October. O, di ba? So, nakita naman natin kanina kung gaano kaganda ang Raven Doctor at talaga namang masasabi ko, hindi nagkamali ang The Miss Philippines na piliin nila si Raven parang ilaban nila sa Miss Eco International. Sabing ganon, ano daw ba? Malakas daw ba ang laban ng ating Eco Teen International? Oo naman, kahit yung Miss Eco natin na si Alexie Brooks, malakas din yung laban. At kahit itong syempre si Raven sa kanyang Eco Teen International, ay nakikita ko na talagang kaya niya makipagpukpukan, makipagsabayan. Bukod kasi sa maganda na siya, matalino pa. So ayun nga lang, kulang pa lang to sa experience, pero kung ako ang tatanungin mo, sapat ang kanyang kakayahan para sa laban niya dito sa Miss Eco Teen International. At syempre excited ako kasi mukhang siya ang mag-aala next Roberta Tamondong. Si Roberta Tamondong nga ang nakakuha ng corona ng Miss Eco Teen International noon at nasundan syempre ng mga kandidata natin na Puro first runner-up. O, di ba? So ngayon, tingnan natin kung magta-title nga ba tayo dito sa Miss Eco Teen International. So, I'm so excited for Raven. Ang ganda-ganda niya, grabe, sobra, di ba? Grabe na talaga, sobrang winner na winner ang ating pambato. Sobra dito pa lang nararamdaman ko, ay, panalo na to. Charot! So, yun. So, good luck kay Raven. Para sa sumunod natin, chika, pambato ng Colombia sa Miss Grand International, Mama Sam, anong masasabi mo kay Janice Cuadrado? Ang masasabi ko, ang bongga. <laughs> Charot. So, yon. Talaga naman masasabi ko, yung beauty niya. Kung maganda yung nakaraan taon, mukhang ngayong taon na to, kaya na nila talaga sungkitin ang corona ng Miss Grand. Ang Colombia kasi isa to sa mga talagang nakikipag-agawan para sa corona ng Miss Grand. Kasi ang alam ko, wala pa din sila, hindi pa rin sila nananalo. Madalas talaga, isa sila sa mga napipili sa top five, pero hanggang top five lang yung nararating nila. Pero kasi yung katulad ng Puerto Rico, nanalo na yan. Katulad ng Venezuela, nanalo na yan. Pero kasi ang Colombia, hindi pa talaga nananalo. Kaya talaga namang habang tumatagal, talagang paganda ng paganda yung kandidata nila. At yung kandidata nila ngayon, mukhang may ibubuga talaga. Diyos ko, ang Diyosa ng dating. No, alam mo yun na parang hawig niya ang dating Miss Universe twenty fifteen na naging first runner-up sa Miss Universe ni Pia Wurtzbach, di ba? So yun, so talagang may hawigan siya. At tingin ko talagang kakabog to ng todo-todo. So I'm so excited for Miss Colombia kung anong pasabog na gagawin nito. Pero ang nakikita ko, Pero ang nakikita ko dito, eto si Colombia talaga yung isa sa mga mangangabog ng todo-todo sa competition ng Miss Grand ngayong taon na to. So abangan natin kung ano ang eksena na gagawin ng bagong Miss Grand International Colombia. Di ba? Bago Miss Grand Colombia para sa Miss Grand International. So yun, good luck! Ay nako, grabe ha, ganda niya talaga. So, ewan ko kung nagagandahan kayo sa kanya. Paganda na nga ng paganda yung mga kandidata dito sa Miss Grand. Ngayong taon na to, to be honest, ang dami nilang magaganda. At eto pa ang sumunod na chika, Venezuela, hindi magpapaawat sa laban niya sa Miss Universe. Talaga naman unstoppable na ang laban ni Miss Venezuela para sa kanyang laban sa Miss Universe. Talagang nandoon siya sa determinasyon niya na gusto niyang makuha ang corona ng Miss Universe. Na ito nga ay si Elena Marquez. Yes, iba ang ino-offer ni Elena kasi siya yung first candidate ng Venezuela with daughter. Di ba? So, yan, na may anak na. Kaya parang nag-iisip ang mga tao, delikado ang laban na gagawin dito ni Venezuela kasi maaaring hindi siya ipanalo, lalo na may mga narinig tayong chika na hindi naman mananalo ang mga ganitong klaseng kandidata. Pero Ngayon, susubukan talaga yung kakayahan ni Venezuela na i-push ang sarili niya para makuha niya ang corona ng Miss Universe. Actually, isa siya sa mga nakikita ko na malakas na kandidata talaga. Yung alam mo yon, yung parang isa siya sa mga pwedeng makarating ng top five. Iba din talaga kasi ang presensya nito at talagang nandoon to sa yung kanyang determinasyon. Napapansin naman ninyo sa social media, lagi siyang may pasabog buwan-buwan. Kaya laban lang, Venezuela. So, abangan natin yan kung ano ang magiging eksena niya dito sa Miss Universe. Kayo ba, sino bang mga kandidata sa, sa Miss Universe ang inaabangan ninyo maliban kay Chelsea Manalo? So, syempre ako, ayan na nga si Venezuela, si Peru, si Dominican Republic. Ay nako, lalo na yung bagong Miss U S A ngayon. Ay nako, isa din to sa mga talagang aabangan mo. Diba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, pambato ng Panama, alaga ba to ni Osmel? Mama Sam, anong tingin mo? Mukhang ito ba ang mananalo ng Miss Universe ngayong taon na to? Well, ang masasabi ko, ayan yung aabangan natin. Kung magkakaroon nga ba ng dayaan. Charot. So, yun. Kasi, eto nga si Osmel, parang feeling ko, napipisil niya to si Miss Panama. Sa nakikita ko lang ha, hindi naman porket nagpa-picture siya, ay parang feeling na natin, ayan na. Pero kasi syempre, hindi naman maiiwasan na magkaroon ng mag-isip yung mga tao ng mga ganyang eksena, di ba? Na parang, alam mo yon, na parang sana sila nag-iingat sila, lalo na alam natin na member sila ngayon ng organization ng Miss Universe. Dapat hindi na sila nagpapapicture katabi yung kandidata kasi katulad niyan, nakikita natin na todo pa-picture siya at may mga video pa yan na inaayusan pa niya. So, ibig sabihin na parang isa to sa mga manok niya o isa to sa mga napipisil niya. Diyos ko naman, ang plastic naman nila kung hindi naman nila to ipapasok sa semifinals, di ba? Na sila mismo ay parte sila ng organization at nakikita mo ng ganyan, todo-todo ang pa-photos ng mga to, di ba? So, yon, kaya nakakaloka, Diyos ko, alam na ninyo. Pero in fairness naman kay Miss Panama, beauty-wise talagang masasabi kong maganda. Maganda talaga. Meron siyang ino-offer na, alam mo yun, pwede mong sabihin na, ay, ito pang Miss Universe din to. Kasi yung ganda, yung caliber, wala ka namang masabi. Plus, nandoon na talagang alam mo, nakakabog at makikipagsabayan to sa Miss Universe. Kaya lang, ayan nga, may nakikita tayo mga ganitong eksena. So, nababahiran ngayon ng hindi maganda ang laban ni Miss Panama. Diba? So, yon, kaya sana nag-iingat din naman yung mga organization na to na wag nang dikit ng dikit sa mga kandidata kasi syempre baka ma-misinterpret. So, alam na ninyo. At katulad niyan, ako nakita ko. Ang tanong ko sa sarili ko, alaga niya ba to? Ito ba yung gusto niyang manalo ngayon ng Miss Universe? Hindi mo naman maiaalis sa akin mag-isip ng ganyan sa mga nakikita kong eksena nila. Di ba? Kung hindi naman totoo, edi okay. Pero sana next time, wag na sila nagpapapicture sa tabi ng kandidata kung membro sila ng organization. Tama naman, di ba? So, yon, nakakaloka. May mga ganitong eksena talaga lagi. Anyway, good luck kay Miss Panama at sana makarating siya sa dulo ng kompetisyon. <laughs> Ano, yun. Ayun lang naman yung ano natin, wish natin lagi sa mga kandidatang to. At wala naman tayong magagawa, di ba? Kung ganyan yung ano nila, eksena nila. Pero eto, Michelle Arceo, confirm na confirm na. She try one more time again dito sa Miss Grand Philippines. Para sa kanya, M G I only, M G I is number one. So, yan! Nakakatuwa naman to si Michelle Arceo sa pagiging loyal niya talaga at gusto niya talaga maging Miss Grand Family. So, ako nakikita ko, yung puso niya kasi parang masasabi ko na nandoon talaga sa competition ng Miss Grand. Kahit di naman ako yun, nakita ko naman siya sa Reina Hispanoamericana. Sabi ko, ba't kaya hindi ito ay pinadala sa Miss Grand? May beauty, may body, plus nandoon na magaling, marunong sa ka-, ano, caliber, di ba? So sabi ko, sayang naman, dinala nyo sa Reina Hispanoamericana. Kung ito ang dinala ninyo, Diyos ko, baka nakarating pa tayo sa top five, <laughs> di ba? So yun, nakakaloka kasi. Pero ngayon, ito nga, muling susubukan ni Michelle Arceo na mag-join para sungkitin ang corona ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So confirm na confirm na nga, nasa sali ito si Michelle Arceo kasi para sa kanya, Miss Grand International is only number one, <laughs> no, di ba? So yon. So ako natutuwa naman ako sa kanya. May mga girls pa pala na talaga ang puso nila ay nandirito sa Miss Grand at gusto talaga nila i-try at iuwi ang golden crown sa ating bansa. Medyo risky to ha, pero ayun, ang tanong ko, kung siya ang magmi-Miss Grand Philippines tapos hindi siya nanalo, so sasabihin niya pa kayang ang Miss Grand is only number one? Kasi ganyan din sinabi ni Nikki Dimora noon eh. Meron akong narinig na interview ni Nikki Dimora, ang sinabi niya, ang Miss Grand is the best. Pero ngayon, na naligwak siya doon sa Miss Grand, best pa kaya sa kanya ang Miss Grand, <laughs> di ba? So, yan, nakakaloka. But ako, para sa akin, support ako kay Michelle Arceo at naniniwala ako na kaya niyang makipagbardagulan sa Miss Grand International. At wish ko na sana masungkit niya ang corona ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So ipagdadasal ko yan, Michelle. <laughs> Di ba? Eh kasi naman parang feeling ko deserve talaga ni Michelle ang Miss Grand title. Nakita naman natin na kung paano siya talaga kasincere, kadeterminasyon na alam mo yun, masungkit lang ang corona ng Miss Grand. And go ahead, girl. Kaya mo yan. Laban yan. Di ba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo may ibubuga nga ba talaga ang mga kandidata na napag-uusapan natin ngayon sa laban nila sa international pageant? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman Kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!